Samantala, inalis na po sa pwesto ang tatlong pulis Tarlac na nahuli cam na nananakit ng isang lalaki. Kumalat ang video ng pananakit na yan sa mga social networking sites. Ano naman kaya masasabi ng mga nasangkot na pulis? Alamin natin ang report na ito ni Chino Gaston.
Sa videong ito na kumakalat ngayon sa mga social networking site mula sa di patukoy na source, tinatangka umanong pakalmahin ng tatlong pulis sa Paniqui, Tarlac ang lalaking naka-orange na t-shirt na kinilalang si Jimmy Gregorio. Nanggugulo raw kasi ang lasing na si Gregorio at may sinuntok pa umanong tao. Pero ilang sandali pa, tinulak na ng kumakausap na pulis si Gregorio at napaatras ito. Nagpumiglas si Gregorio at tinangkang pigilan ng mga pulis na mahawakan siya. Sa tagpong ito, bigla siyang tinadyakan ng isang pulis habang nagpakawala ng suntok ang isa pa. Nang bumagsak sa kalsadang lalaki, muli siyang pinagsusuntok ng isa pang pulis. Ayon sa PNP, malinaw raw na may pagmamalabis na nangyari sa video na kinunan umano noong March 4, kahit patila lumalaban si Gregorio sa mga rumisponding pulis. Tinanggal na sa pwesto at sinampahan ng kasong administratibo ang tatlong pulis sa video na kinilalang sina PO3 Fernando Acosta, PO3 Richel Antonio at PO2 Gerardo Bermudez. Depende sa resulta ng investigasyon, maaaring tuluyang masibak sa serbisyo ang tatlong pulis. Batay sa patakaran ng PNP, pwedeng gumamit ng karampatang puwersa ang isang pulis para maprotektahan ang sarili o ibang mamamayan. Pero ibang usapan daw ang pagmamalabis.
Pwede naman din gumamit ang pulis natin ang masasabi nating reasonable force, sapat para i-restrain o i-control natin yung tao. Pero yun nga, wala namang kadahilanan para gumamit ka ng excessive na puwersa laban sa iyong tao na hinuhuli.
Ayon sa tatlong pulis, ginagampanan lang daw nila ang kanilang tungkulin at napilitan lang umanong saktan si Gregorio dahil una raw itong nanakit sa kanila.
Responde po kami doon dahil sa tawag po ng aming duty as police. Kasi may nagreklamo po sa police station namin na may driver doon na nakainom na gumagawa ng komosyon.
Nasa restrictive custody ng Tarlac Provincial Police ang mga pulis habang patuloy ang investigasyon. Chino Gaston, GMA News.